Maagap kumpara sa malubhang signs ng sakit sa bato. Ang sakit sa bato o kidney disease ay maaaring magpakita ng iba't ibang senyales depende sa yugto nito, mula sa maagang mga palatandaan hanggang sa mga sintomas ng mas advanced na kondisyon. Narito ang mga maagang senyales at mga advanced o medyo malala na sintomas ng sakit sa bato upang maagapan at mabigyan kaagad ng pansin. Mga maagang senyales ng sakit sa bato. Una, bumubulang ihi. Ang pagkakaroon ng protina sa ihi ay nagdudulot ng bula-bula sa itsura ng ihi. Pangalawa, pagbabago sa dalas ng pag-ihi. Kasama dito ang pagdalas umihi, madalas di napipigilan, o pagbabawas ng dami ng ihi, at nocturia o madalas umihi sa gabi. Pangatlo, pagkapagod. Karaniwan nararamdaman ito ng mga may sakit sa bato dahil sa pag-iipon ng mga toxin sa dugo at kakulangan ng erythropoietin na nakakaapekto sa produksyon ng red blood cells. Pang-apat, giniginaw kahit mainit. Kadalasan ito ay sanhi ng anemia o kakulangan ng mga red blood cells na nagdadala ng oxygen. Panlima, kirot sa dibdib at hirap sa paghinga. Maaaring mangyari ito dahil sa pagkakaroon ng likido sa paligid ng puso at baga. Pang-anim, kawalan ng gana sa pagkain. Karaniwan nangyayari ito dahil naiipon ng dumi o toxin sa daluyan ng dugo. Ang tawag dito ay uremia. Mga advanced o medyo malala na sintomas ng sakit sa bato. Una, pananakit sa likod o tagiliran. Ang kirot sa may bandang ibabang likod kung saan ang kidneys ay maaaring senyales ng impeksyon sa bato. Pangalawa, pagmamanas o edema. Ang pag-ipon ng likido o pagmamanas ay nagdudulot ng pamamaga, lalo na sa mga binti, bukong-bukong, kamay, paa, at paligid ng mga mata. Pangatlo, pantal at pangangati ng balat. Ang pag-ipon ng mga dumi o toxin sa katawan ay maaaring magdulot ng matinding pangangati at mga pantal. Pang-apat, lasang bakal sa bibig. Ito ay resulta ng pagtatambak ng urea sa laway. Panlima, pagduduwal at pagsusuka dahil sa matinding dami ng toxin na nakakaapekto sa panunaw. Pang-anim, hyperkalemia o mataas na level ng potassium na nagdudulot ng cardiac arrest. Pampito, anemia o matinding pagkapagod dahil sa kakulangan ng mga red blood cells. Pangwalo, pagkalito o hirap sa pag-concentrate dahil sa pag-ipon ng dumi sa utak.
Ang omega three ay maaaring magpabuti ng daloy ng dugo sa kidney na tumutulong sa pagsala ng dugo dahil sa kanilang anti-inflammatory properties. Maaari rin nilang protektahan ang mga kidney cells mula sa pinsala na sanhi ng kidney failure. Sa pangkalahatan, ang pagdaragdag ng omega three fatty acids sa iyong dieta ay maaaring maging isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng malusog na kidney function at pag-iwas sa mga komplikasyon sa hinaharap. Mahalaga para sa mga taong nakakaranas ng mga sintomas na ito na humingi ng medikal na payo para sa tamang diagnosis at pamamahala. Kung mayroon kang mga sintomas na ito o may alalahanin tungkol sa kalusugan ng iyong kidney o bato, makipag-ugnayan ka agad sa iyong doktor para sa nararapat na pag-aalaga.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayong mahal. Kiss, mwah.